Po, ako si Kagawad Catherine Castro ng Barangay one twenty. Ah, ang lugar na po ito ay ah, isang ah, family house po namin. Gabi ng June nine, pagdating ko galing school, dahil nagsundo ako sa mga bata. Pagdating ko, yung bahay namin sunog na. Tapos, ah, yung nanay kong, yung nanay namin na bedridden, itinakbo na ng mga pamangkin ko sa labas. At the same time, nagtakbuhan lahat, walang nakuha, wala silang na, nakuhang gamit dahil lahat lumabas talaga. Lubos po kami nagpapasalamat kay Vice Yul Servo sa agarang aksyon at tulong na binigay niya po para sa amin. Gaya, mga personal hygiene po. Thank you.
So, ah, alam ko naman po na malalampasan po natin lahat ang problema na dumating sa ating buhay, katuwang po ang ating Panginoon. So, sabi nga po, di ba, na hindi natin, ay hindi tayo bibigyan ng Panginoon ng ah, pagsubok na hindi natin kayang lampasan.
Tayo naman po, hindi naman natin ito ginusto itong sakuna na ito eh. Kaya laban lang po tayo sa ating mga problema, lalong-lalo natin sa ating mga kabarangay. Maraming maraming salamat po kay Vice Mayor Servo, lalo-lalo kay Mayor Lacuna. Sa lahat po ng mga nagbigay ng tulong sa mga nasunugan, maraming maraming salamat po sa kanila.